Guys, mayong hapon diha no, tanawa. Nara sa kilid, mga guys, no. Pero dili na ko ni sabdon kay mangluod daw ni. Na oh. Nice kaayo no. Daghan kay silang mga tanom diri sa akong stepmother no, ilang balay. Napay gamay diri oh, tanawa. So ari na pud da diri mga bla, mga kapamilya no, nara pud ta diri ah. Tanawa oh. Labuyo, mga guys, silok. Dili na to ni sabdon, buyag lang yun no. Tanawa. Naara gyud sa kutugkaran ang ilang mga tanom na mga plant. Kung gusto sila manguha, dali ra jud kaayo. Basta magkugi lang gyud. Naa diri ah, grabe no, tanawa oh. Di ko kamubuon sa bunga no, tanawa, grabe ka. Daghan buyag no. Green pa. Green pa. So ari na punta diri sa asa man ni? Hala, Ginoo ko Lord. Oh my God, puro buyag. Tan-awa ra gud, mga guys. Kita mo ani? Silo, kita mo ani, grabe no. Mudako pa gyud ni siya pero dili ni siya kwaon kay mao pa'y pagtubo, pero dako na kayo siya buyag ba. Buyag lang, buyag, buyag. No? So naa pay tangkong diri. Chinese tangkong ni siya kay gagmay man ni kay dili man ni siya sa basakan, mga guys no. Naa pa diri ang napa ay mao ni siya ang kalabo, mga guys. Tara oh. Mga ka shorts, mga ka YouTube, tanawa. Ang organic plant, grabe. See, pwede ra gyud ni tambal ni sa mga bata pod no kung magubo-ubo ba. Tambal na siya haplas, daghan kay na siya makuan tambal. Naa pa oh, kita mo ani. Naa pa, see? Naa dito ang usa. 1, 2. Yan na pa siya yung mga bulak. Magbulak pa gyud na siya oh. Nagbulak, daghan pa kayo siya nagkuan oh. Unya. Naa pa gyud sa ilawom. Dito nagbitay ay. Nara pa ang mga, see, mao ni siya ang Chinese tangkong. Pwede ka manggulay diri gisahon. Libre kayo diri ang mga sudan kung dili gyud ka tapulan. Napay gabi. Kaila mo anang gabi? Suruyo nato diri bi. Gabi nga kapalaw gyud no. Napay diri, hala, napa gyud ay diri. Namulak pa oh ang kuan, ang palaya. So dili nato sabdon, mga guys, kay makuan man na siya mangluod. So ari na to diri, maglibot-libot ta diri sa mga likod. Akong ngirpat akong ibiyaan <laughs> kay mura gini akong tuyo nag kuan ko rounding rounding sa kilid no. Nara oh ang mga bulak.
Oh, dara. Mao ni siya ang gabi nga labo ba ya kay ni siya, mga guys, no, mga gabi. Na labo kay na siya, mao na daghan kayo manggulay ra mo diri ah. Kaso lang kay tagsa ra manggulay ako stepmother, morning nang daghan na siya oh. So naa didto ang Chinese tangkong na daghan kayo. So don't forget, mga guys, no, like, subscribe and comment para updated mo sa susunod na vlog.